Good evening and everybody and welcome back sa ating channel. Ito yung ano isang portion na uh, bibigyan natin ng konting reaction dahil uh, medyo mahaba na yung kay <laughs> kay ano One Bull. Pero ito related pa rin sa kanya kasi itong si Senator Lacson, isa ito sa mga matunog na <laughs> matunog na senador eh. Kumbaga sa kuan eh, uh, malakas yung pang-amoy kumbaga. Yan, matunog. Yun ang ibig kong sabihin sa matunog, hindi yung matunog na matunog, <laughs> maingay. So, ito ang reaksyonan natin ng konti, pero pakinggan nyo muna kung ano yung sasabihin niya. Kasi isasama sana natin ito sa video natin kanina, kaso medyo ma- napahaba na tayo. Kaya isosolo na lang natin to kahit na ilang minuto lang siguro. Uh, maiksi lang to, uh, five minutes, ten minutes, tapos na ito. Ang medyo hahaba lang siguro dito yung <laughs> pag-uusap <laughs> natin. So, sige. So, uh, sige, uh, pasok po. Uh, parang may tanong dito yung media eh. Ito sa nangyari sa Senate uh, Public, ano yun? Senator. Oh, basta yan na yun. Senator Lacson holds press conference. Okay? Ayan, pakinggan niyo po.
Okay. Okay, before Mean, sir, sabi niyo hindi pwedeng minosin yung minority bloc dahil nine yung members. Ilan na nga kailangan, pwede nang magpalit, di ba?
Yun ang sinabi ko kay uh, Senate President. Sabi ko, labing lima tayo, siyam sila. Huwag mong minusin yung nine.
Ah.
And ang attitude din ni Senate President, ito na pag-usapan natin. Huwag natin baliwalain kasi mga kapwa senador yan. No?
Mm.
Tratuhin natin sila, ikaw, kasi you are the Senate President of the entire Senate, of all the twenty-three other senators. Dapat yan, ang, uh, and he, he agreed, ganyan naman talaga yung attitude niya, no?
Mm.
Na hindi po pwedeng Senate President ka, Senate President ka lang na majority. Pero ito pa yung isang, with a warning, manipis yung fifteen against nine.
Mm. Mm. Nine.
Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinuku.
Narinig niyo yung sinabi ni kaututang dila niya. <laughs> Ito kaututang dila to ni <laughs> kumbaga parang B one yun si ano, B one yan si Tito Sotto. Ito naman si Senator Lacson, yung B two. Kaututang dila niya. Kaya ang sabi nga niya, Huwag mong manipis lang yung line. Ang ibig niyang sabihin dito, mga ka-react, uh, mga ka, ano natin, kapwa natin mga expat, ka-O F W, fourteen, ah, fifteen, fifteen sa majority, so, okay? nine yung minority. nine yung minority. At saka doon sa nine na minority, may tatlong abogado. <laughs> Si Chiz, si Cayetano, at si Marcoleta. Malulupit, di ba? Tatlong, tatlong mga abogado. Pagka binabraso mo ng binabraso itong mga ito, tignan natin, Mister Senator, Mister S P, kung hanggang saan ka tatagal. Baka nga manganib yung ano mo eh. Baka manganib yung posisyon mo. Ituloy mo lang. Ituloy mo lang yung paki, pakag, uh, pagpapakaaso dyan sa H O R. Kasi makikita mo, baka, makikita mo, madali lang yun. Siyam na yan eh. Apat lang yung bumaliktad dyan, yari ka na dyan eh. Baka ikaw ang isunod. Baka hindi ka tumagal dyan pag hindi mo naingatan yan. Yung sinabi mo sa last video natin na sabi mo na pa ingat-ingat ka. Hindi ka naman nag-iingat eh. Dapat kumukonsulta ka. Yun ang unang-una, di ba? Eh sabi mo hindi mo na kinakailangan kumonsulta. Tapos nung kaalyado mo na yung nasa blue ribbon, ikukonsulta mo na. Oh, una yon. Pangalawa, yung sinabi niya na tungkol sa state witness about sa Discaya, kailangan pa ibalik yung pera bago maging state witness. Nasa batas ba yon? Kasi bibigyan kita ng example. Okay, ganito. Kasi hindi naman most guilty. Naniniwala kami, guilty? Yes. Pero yung most guilty, yung mga Discaya, hindi sila. Hindi sila yung most guilty dito. Na malapit na sanang lumabas ito. Dahil binanggit na niya yung isang, ay yung dalawang dating pinangalanan ni na V P Sara Duterte, yung B one, B two rin dyan sa <laughs> sa H O R, yan si B one, ha? B one, B two. Budget, budget. <laughs> Sa inyo naman, hindi. Banana, banana kayo eh. <laughs> Hindi ko sinabing ano ha. Hindi ko sinabing budget, budget din kayo ha. Yung dalawang B one tsaka B two dun sa H O R, Zaldy Co tsaka Romualdez. Yan ang B one, B two. Budget, budget. Puro budget yan eh. Mga hari ng pondo yan. <laughs> <laughs> Kaya, yan ang sinasabi ko na uh, ingat-ingat siya. Dahil yun nga, yun, uh, dun, tungkol dun sa state witness na kailangan pang ibalik. Parang ganito yan eh. May halimbawa, witness ako, accessory of the crime or sa, oh, accessory of the crime ako, halimbawa, hindi ako ang pumatay eh. Kumbaga, nandoon lang ako, nakita ko lang, nanonood lang ako, wala akong ginawa. Basta, kumbaga, accessory ako. Tapos, sasabihin mo sa akin na kailangan ko ng protection sa witness, witness, witness <laughs> protection program na sa crime. Sa halimbawa, may patayan, kailangan ko pang buhayin yung patay bago ako bago ako maging star witness o uh, na mapasama sa W P P. Ganun ba yon? Ganun ang, uh, pasensya na kayo ha, pero ganun ang nasa isip ko. Oh, Discaya, kailangan ibalik yung pera o ibalik yung ninakaw. Have you proved na ninakaw niya? Proven na ba? Di dapat yun ang unahin nyo, di ba? O para maibalik nila. Hindi pa naman proven eh. Sabi na smuggling, nag-smuggle. Smuggling yun, di ba rin yun? Sa mga sasakyan nila yun. Nag-smuggle sila. Pero yung ninakaw, hindi pa proven yun. Sabihin na natin, yumaman sila. Negosyante yan eh. Sino bang magnenegosyo ng gusto ng palugi? Sige nga, magnegosyo ka, magbenta ka, benta ka lang ng palamig dyan. Tapos pamigay mo. Palamig lang yun, ha. Gusto mo yon? Palugi. <laughs> Oh. Pero hindi ako kumakampi sa mga Discaya. Wala akong kinakampihan dito, ha. Pero sa nakikita ko, sa ginawa niyong ito, paano ay magsasalita yun? Eh, hindi na makasama sa Witness Protection Program dahil ayaw niyo. Tapos sabi mo nung sa Discaya, ikukonsulta sa bagong chairman. O, di ba? Eh, yung sa kabila, hindi ikukonsulta. Basta dinesisyonan mo na. Ah, lipat niyo yan sa ano. <laughs> Lipat niyo yan sa P D. <laughs> Sige, tuloy ito. Tuloy kay Senator Lacson.
No?
Mm-hmm.
Kaya yung naging biruan niya dyan, wag mong kukunin majority leader si Joel Villanueva kasi dalawang beses ng <laughs> majority leader yan na nakuko yung kanyang uh, Senate President.
Mm-hmm. Pero sir, doon sa naging...
Aminado naman siya eh.
Mm-hmm.
Kaya ito si Senator Alan Peter, gusto niya i-volunteer na mag-majority leader si Joel. Kay Senate, Senate President Tito.
Mm. Pero sir, dun sa naging complaint kahapon, mm.
These are ano, light, uh, light moments lang ito.
Pero dun sa naging complaint ng minority, dun sa naging decision tungkol kay Bryce, sa tingin nyo, dun napakita rin yung mahusay na leadership ni Tito Sotto na, na ang naging ending, pinalipat sa Pasay City Jail.
Yes, parang sabihin natin Solomonic, ano? Pero temporary yun eh.
Mm.
Kasi pag-uusapan nga namin, after ng hearing sa Thursday or even before, kung hiramin siya ng House, ang uh, recommendation ko nga is diretso na lang dito sa Senate.
Mm.
Mas mainam na rin dito, at least wala na tayong gastos sa gasolina pag may hearing, ano?
Mm.
May escort pa.
Sabi niya, Senator Lacson, baka mata- makatakas daw. <laughs> Kaka- Kaka-interview lang, baka makatakas daw. Ano ba yung security niyo dyan sa, ano, sa Senate? Mahina ba yung Sergeant at Arms niyo dyan? Parang baka makatakas daw. Ano yung security niyo dyan? Galing sa Padpaw? <laughs>
Me-
Mas mainam na nandito kasi meron naman kaming uh, facility rito eh.
okay, Maan. Maan.
Sir, sabi niyo kasi kanina, hindi lahat priority na imbitahan yung mga contractor. Sino lang po yung priority sa Huwebes na harap?
Pag-usapan pa namin mamaya. Kaya nga, pakawalan nyo na ako kasi may meeting ako.
Ah, sir, pahabol daw isa si Malu.
Sir, kasi sabi niya na mayagpag yung mga Discaya, twenty sixteen to twenty twenty-two. Uh, sir, senador po kayo noon, hindi niyo po natunugan that time?
Ah, uh,
Twen- hindi niyo po.
ah, hindi, hindi ko, hindi namin kilala si Discaya noon. Ngayon nga lang nagsulputan eh.
Ah, okay.
Kasi yung, uh, yung contractor hindi pa naman lumalabas na kung sino-sino, di ba?
Sir, pero yung pagsisingit sa, sa budget?
Ah, marami na ako na-check noon eh. Siguro nabawasan lang.
Hmm.
Marami ako na kaltas noon, uh, year in, year out sa budget ng D P W H.
Okay. Thank
Marlon, may pahabol?
Sir, sa inyo, sa dami niyo pong inimbestigahan na anomalya sa gobyerno, irregularities, paano niyo po irarank tong flood control uh, scandal na to?
Uh, one of the most challenging ito actually kasi complex at saka masyadong widespread. Mm. Kaya hindi mo alam kung saan ka, sa katutungo kasi nakakahilo kung ano yung
Pero isa sa pinakapayo natin dyan sa inyo, sir, ah, kasi nanonood kami, taong bayan, Mister Senator, naumpisan na ito ni Senator Rodante Marcoleta. May nagsalita na, may nagsinungaling na.
Tapos dadalawa pa lang to, tatatlo. Wawao Builders, tapos yung isa pa Q M. Konti pa lang to. Marami pa. So, yung naumpisahan sana na ang hinahanap natin dito, yung most guilty. No? Yung most guilty, sir. Hindi namin, wala kaming pakialam dyan sa mga yaman-yaman ng mga ano, yaman-yaman ng mga contractors. Yung mga ghost project, wala na kaming pakialam dyan. Ang hinahanap namin dito kasi wala na yung pera eh. Kumbaga, nalustay na yan, nagastos na, naisugal na ng iba. Ang hinahanap natin dito, yung most guilty. Yung mga utak ng sindikato dyan sa gobyerno. Tapos, mapapabilib nyo kami. Kahit gawin kitang presidente, ikakampanya kita dito sa channel ko. Gawin kitang presidente sa twenty twenty-eight. Kung, kung magagawa mong mai-, mapalabas kung sino ang true mastermind na sindikato dito sa gobyerno ng Pilipinas. Yun lang. Kahit sabihin na natin, ako, Duterte, ako. Duterte solid. Duterte. Pero kung dito, mapatunayan mo na talagang karapat-dapat kang maging presidente, yung most na sindikato dito, mapakulong mo. Hindi ko iboboto si Sara Duterte. Ikaw ang iboboto ko bilang presidente. Totoo yan. Mark my word. May sa-, may isang salita ako. Kakampanya pa kita. <laughs> Tuloy. <laughs>
Yung uunahin mo. Uh, at saka, basta medyo complex, complicated. Maski nga si Secretary uh, Dizon, overwhelmed siya eh. Sabi ko, ano, sama niya sa priority niya yung barbershop.
Mm-hmm.
Kasi mukhang hindi na nagpapagupit yung mama.
Sir, is it is it also the worst that you've seen so far?
I think so, yes. Even worse than yung Napoles na, yun din ang observation ni Secretary Dizon mm-hmm. sa kanyang, based sa experience.
At sir, panghuli-panghuli na lang, sir, ngayon kayo na ni Senate President Sotto nasa posisyon, do you think mapapabilis na ho yung completion ng Senate building?
Alright.
Wala si Mabe, ako na nagtanong in behalf of Mav.
Yes, we elected uh, Senator Loren na siya yung accounts chairman.
Loren.
At tubili siya, sabi ko, tulungan na lang kita. Kasi ang, ang tradisyon, pagka Senate President pro tempore ka, isa lang yung committee dapat hawakan. So pinag-iisipan pa nga namin na bibitiwan ko yung electoral reforms. Kaya lang, napag-usapan ako ni Senate President, meron siyang bill sa party list. No?
Mm, so kayo pa rin.
Baka, uh, in the meantime, no? But eventually, uh, I will uh, relinquish yung chairmanship ng electoral reforms mm-hmm. dahil nga ano, uh, isa lang dapat. Mm-hmm. So yung accounts, hindi ko na nga mahawakan. Sabi ko lang kay Senator Loren, Bigyan lang kita ng uh, staff uh, work, uh, staff uh, backup na mga sanay na doon, no, sa Senate building para mapadali.
Mhm.
Sabi ko, ikaw rin, alis ka ng twenty twenty-eight, matikman mo man lang na mag-opisina ron. Yun ang challenge sa kanya.
Mhm.
Yun ang parang, yun ang karot.
Ah, so may target kailan makalipat doon, sir?
Hopefully, kung kakayanin, before, uh, before twenty twenty-eight.
Kailan, sir? Ah, ganun pa rin.
Kasi dapat yan ang original timeline yan. Yung last, uh, yung third regular session ng twenty twenty-two, dapat nandun na kami. Doon na magpupukpok sana si ano eh.
Mhm.
Hindi nga nangyari kasi na, na COVID.
Mhm.
Patapos uh, wala na kami, na abala. No? Ang uh, titingnan din natin yung budget kasi we started with I think eight point nine billion. Ano? Eh ngayon parang lumolobo na siya ng thirty-one. Uh, parang i-check natin mabuti.
Daldal ako ng daldal, namatay pala. So, yun lang po ang uh, hiling natin <laughs> kung sakali, dahil kayo ang mapilit dyan sa kuan, sa committee na yan. Siguro, eh, kung gusto mo talagang magpa, maging presidente ng Pilipinas, yung most guilty ang hanapin mo. Kakampanya pa kita dito. So hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. At uh, sa mga sa mga kapwa natin O F W, mga expat, maraming salamat po sa inyong panonood at uh, like and share lang po. Salamat.